Mga igsuon, akong basahon ang giingon sa atong Ginoo diri sa Ebanghelyo karong adlawa nga atong pamalandungan. Sa Bisaya, ingon ang atong Ginoo, "Makamao kamong mosabot sa kahulugan sa dagway sa yuta ug sa langit, apan nganong dili man kamo makasabot sa kahulugan ni ining panahuna? sa in English, you know how to interpret the appearance of the earth and the sky. Why do you not know how to interpret the present time? Ang tawag ana nga sentence mga igsoon paradox. Aron masabta ninyo unsay paradox ug unsay buot pasabot sa atong gino'o sa maong mensahe muhatag ko ninyo og upat ka-examples. Number one, sa atong kabright, kita, in general, kitang tao, makumpute nato pilay distansya sa kalibutan og sa bulan o makakumpute sab kita pila ka adlaw tang mubiyahe from earth to the moon pero nakumpute ba nimo pila na kaadlaw, adlaw sukad ka nangutana sa imong pamilya kumusta na ka kumusta na mo maunay paradox naabot na tag outer space pero wala ni mo matanaw, when was the last time na ngumusta ka sa imong pamilya? Sabtan? Number two, sa atong kabright, makumpute nato kung sa kalalum ang atong mga dagat. Makabaluta, ta bright guta ta. pero, imo bang nagumpiyot kung kumusta na o um, unsa na kalalom ang imong pagtuo sa Dios? Naabot na ta, bisan asa. Bright kay taana, mathematics and science. Pero how about our faith? Imo bang natanaw unsa na kalalom tuod ang imong pagtuo sa Dios? Paradox. Ikatulo, naatay mga organizations. ug ang tawag ninyo sa usag-usa, Brad, Sis. Pero ang pangutana, inyo bang natanaw unsa gyud ang pinakalalom nga kahulugan anang brother and sister? Nakabalo ba ta nga ang tinuod nga meaning sa brother and sister dili kadtong makabalos nato kung kad dili kadtong dili kabalos nato nga mga pobre natong igsuon nakabalo ba ta nga ang tinuod nga meaning sa brother and sister katong mga dili kayang higugmaon nakabalo ba ta nga ang tinuod meaning sa brother and sister kadtong mga different from us in culture and religion maunay tinuod nga brother and sister nato Kabalo anak, ana? O ba lang ta sa organizations? Brad, sis! And number four, kusog kay ta mo respeto sa atong boss. Maayo kay ta mo tagad sa atong mga kauban sa opisina. Maay ta mo respeto sa atong mga teachers. In other words, maayo kay ta mo respeto sa ubang tao. Dayon, kusog kay ta magtabang-tabang diya sa eskwelahan, sa atong opisina, pero how about sa balay? Do you show the same respect to your parents? Ang uban raba, maayo rasa sa ubang tao, pero sa ilang ginikanan, kusog kay manukol, kusug kaay, mgaway. So again, let me repeat the question. Do you see Jesus in them? Again, the question is, do we show the same respect sa imong pamilya? May ta sa ubang tao, pero sa sulod sa balay, wala tay respeto. Dili na to makita si Kristo diha kanila. Kusog kita mutabang sa ubang lugar, pero sa balay, usahay tapulan ka ita. Dili ta mutabang. So palihog mga igsoon, mauto ang upat ka examples paspas kaayo akong pakaistorya I would like to suggest balik-balikan nga video balik-balikan nga video ang tumasabtan yun nimo, mo um, iapply i-apply ni sa im kaugalingon pangutan na to, atong kaugalingon tuod no layo na kay naabtan pero sa atong kaugalingon o sa mismong sulod sa balay nalimot na ita to sum up everything mukuha ko sa Osaka kanta mauni ang lyrics basin maigot taan eh I've been to paradise, but I've never been to me. I've been to paradise, but I've never been to me. Na tanawara. Huh? Let's do something, okay?